So ito po, o pati Kongreso ay tutulong na rin at sasama na rin po para tignan, imbestigahan at uh, kumbaga uh, get to the bottom of this. Yung pong uh, katauhan nitong si Mayor Alice Guo ng Bamban Tarlac, okay? Of course, in aid of legislation. Kasi importante ito na, na pwedeng manalo bilang alkalde yung hindi pala Pilipino. Naku, kailangan ma- mas istrikto yung batas natin sa ganyan. Meron tayong mga kakulangan sa ating batas. At lumalabas siya, isipin mo ito, di ba? Bigla-bigla na lang sumulpot tas magiging mayor. Hindi tayo sigurado kung Pilipino. So, sabi ni Congressman uh, Jil Bongalon ng, uh, ng Ako Bicol, sinabi niya, imagine a Chinese, well allegedly isa pong Chinese person, was able to register herself seventeen years after siya po ay ipinanganak. So late registration po yung nangyari. This concerns about the citizenship of this particular individual, lalong-lalo na we are talking about a public official, and under our constitution, those who want to serve our country and to join the electoral process as candidates for a local position, they should be Filipino citizens. Okay? Um, so ang he is initiating a parallel investigation into the alleged ties between Bamban Mayor Alice Guo and yung sa China. Yung sa mga Pogo. Kaya nakakaduda po talaga eh. Talagang, talagang sana nga po pagtulungan ng, at least nagkakaisa po dito ang Senado at ang Kongreso. Diba? So good job po Senator Risa Hontiveros. Uh, good job uh, Congressman uh, Bongalon. At uh, ito po, may hirit din si Senator Win Gatchalian. Isa din siya sa mga tumututok talaga dito. Ayun, mahirap paniwalaan si Bamban Mayor Alice Guo kung puro hindi ko alam ang sagot at hindi niya maalala kung saan siya tumira. Di ba? O, ito.
fifty-eight, opo.
fifty-eight. And may negosyo kayo sa Valenzuela?
O, ito yung video.
Um, dati po, nung kabataan ko po, meron po yung magulang ko po sa Valenzuela po.
Hmm. Patay sa Valenzuela pa pala.
Tumira ka ba sa Valenzuela?
Um, tumira po ako parang, kung di po ako magkakamali, isang taon po.
Okay, dito sa address na ito.
T, ah, fifty-two T.
fifty-eight.
Canumay, ay fifty-eight, opo.
fifty-eight. And then, itong, ah, itong negosyo is Q J J Embroidery Center Incorporated.
Opo.
But interestingly, nung pina-check ko ito sa aming ah, business permit ah, section, walang ganyan na company in Valenzuela, now and in the past.
Patay. Nako. Sa Valenzuela pa talaga, Diyos ko po.
Ah, Your Honor, ngayon po wala na po. Before po, hindi ko rin po alam kasi bata pa lang po ako noon.
Itong address is exactly the same address Kung saan isa sa mga kaibigan namin nakatira doon.
Patay na naman!
Kilala ko yung may-ari nito, yung Baile family.
Patay na naman.
No?
Opo.
Taga Valenzuela pa yung binangga nila.
So, were you leasing with them? Ano bang relationship niyo with them?
Ah, Your Honor, hindi ko na po alam kasi bata pa lang po ako.
How old were you when nung tumira ka doon?
<laughs>
More or less.
Hindi ko na po masyado maalala po, Your Honor.
Patay tayo dyan.
But do you know this family, yung Baile family?
Hindi ko po maalala po.
Hindi niyo alam.
Opo.
Oo, hindi, hindi kayo umuupa doon sa kanila or
<laughs>
Ah, hindi ko na po maalala po, Your Honor.
Kakilala pa. Pag minamalas ka nga naman, no. Ayan. So yan, gusto ko din purihin si Senator Win Gatchalian dahil sa kanyang um, ma- kumbaga solid stand dito sa issue na to. May kasama si Senator Risa. At sa Congress naman, si Congressman Jil, uh, Jil Bongalon ng Ako Bicol ang talagang tumututok dito. At sana nga po, parallel investigation para talagang ano, get to the bottom of this. Ito in aid of legislation kasi hindi na pwedeng maulit yung ganyan. Hindi na pwedeng uh, sarili nating bansa, sarili nating ano, na, na, naloloko <laughs> tayo. Kumbaga naiisahan tayo, hindi Pilipino pero magiging mayor ng isang ba, ng isang bayan. Maling-mali po 'yun. Kaya good job po sa tatlong mga politikong mga mga public servants na nabanggit ko po. Dahil uh, kayo po ay talagang walang takot na na ginagawa po ito. Kumbaga hindi po madali, di ba? Kasi syempre alam naman <laughs> natin 'yan. Mahirap talagang banggain yung mga 'yan. Pero pero buong tapang nyo pong hinaharap ito at uh, we will definitely get to the bottom of this. Malalaman mal ako, I think this would lead to a suspension, okay? Makita po natin kung uh, meron bang meron bang sa Comelec o kung ano. Hindi, makikita po natin yan lahat sa investigasyon. Sana po maging malalim yung magiging investigasyon sa Kongreso at sa Senado. So, good job po sa inyong tatlo. Bye-bye, guys.